Perwisyo ang inabot ng ilang pasahero kaninang umaga matapos na ilang oras na nag-abang na masakyang papasok sa kanilang trabaho at eskwelahan dito po naman sa Marcos Highway dito sa Metro Manila. Ito'y matapos na magpatupad ng provisionary service ang L R T Line two dahil naman sa technical problem. Dahil dito limitado lamang ang biyahe ng mga tren ng L R T two mula Recto Station hanggang Araneta Center Cubao Station at pabalik. Sa panayam ng D Z X L R M N Manila, pinaliwanag ni L R T Administrator Attorney Hernando Cabrera na nagkaproblema yung tinatawag na rectifier number five at number six sa bagay po ng Santolan at Anonas areas. Ang rectifier ay tinuturing na transformer na responsable sa kuryenteng kailangan para mapatakbo ang mga tren.
Tignan namin, inassess namin kung uh, kakayanin pa na mga pag-open kami ng operasyon at uh, five in the morning. Mm. Unfortunately, ang sagot sa atin ng mga technical personnel baka alanganin. So we made an announcement na maantala yung uh, ating opening ng five, magiging alas sais. So later, upon uh, further evaluation ng situation, na-realize ng uh, mga technical personnel natin, nakita nila na may problema din pala yung ating uh, power transformer, no, sa number five at saka number six. So kailangan ding uh, ayusin ito or tignan, i-troubleshoot. So napilitan kami na at around six forty-five, uh, nag-open kami pero partial operations lang.
Humingi naman ng paumanhin ang pamunuan ng L R T A sa mga nabalang commuters at inanunsyo. Ito po yung good news, libre na po ang pasahe sa L R T two ngayong araw. Hanggang bukas po yan sa utos na rin ni Transportation Secretary Vince Dizon.